Ang video na ito, mga kaubayan, ay sa kasalukuyan ay nandito ako sa Iram, kabundukan ng Iram, mga kaubayan, at ating pong pagmasdan ang kabuuan ng kabundukan na nakapalibot dito sa Olongapo City. Kung inyo pong nakikita itong area na ito, mga kaubayan, ay ito po yung area ng kabundukan ng Naugsol, Gordon Heights, Susong Dalaga, yang area na yan, mga kaubayan, yan po, tatagos po ng Zambales yan. At ito naman po, itong area na ito, mga kaubayan, yan, ay na, yan po, ang likod po niyan, mga kaubayan, ay nasasakupan po ng Subic, Zambales. Subic, Zambales po yan, mga kaubayan. Ang likod ng bundok na yan, yan. Kaya nung kami po'y namumundok, mga kaubayan, ay dumadaan po kami dyan, yung area na yan, at tumatagos po kami sa likod, at ang bagsak po namin ay Subic, Zambales po. At pag inikot mo po ang kabundukan ng Olongapo City, mga kaubayan, itong area na ito, ito, dyan. Pag dyan po kami dumaan noon, mga kaubayan, ay bumabagsak po kami ng Barretto. Barretto po yan, mga kaubayan. Yan po yung tinatawag nilang Naugsol. Naugsol. At kung nyo pong nakikita yung mga tower sa taas, yung mga tower na yan, mga kaubayan, yung daanan ng mga kuryente, ay may daan po dyan. May daan po dyan, mga kaubayan. Magmula doon sa karagatan ng Olongapo, yung tinatawag nilang Freda, ay may daan po dyan sa ibabaw ng bundok na yan at papunta po doon sa Zambales. Sa Zambales po yan, mga kaubayan, dugtong-dugtong na po yan hanggang sa makarating po sa Pinatubo area, mga kaubayan. Dyan po sa ibabaw ng bundok po dadaan yan. Yan po. At sundan po natin, mga kaubayan, tignan po natin kung hanggang saan po ang dulo ng kabundukan na ito. Yung mga tower na yan, mga kaubayan, yan po, ay nandyan na po nakapwesto yung mga tower ng katulad ng Smart, Globe. Yan po, mga tower na po yan. GNT, LBC, yan po. Basta't mga tower po, yan, mga kaubayan, yan po. At yung dulo po niyan, mga kaubayan, yung dulo po niyan, ay yan na po, babagsak na po ng karagatan. Yan na po yung tinatawag na Cali Beach. Cali Beach. Ang tumbok niyan, yung dulo po niyan, mga kaubayan, yung dulo na yan, ay kung dumadaan po kayo ng Olongapo City, papunta po ng Zambales, ay dyan na po yung sementeryo, yung dulo niyan, mga kaubayan. Yan po.
Yan po, mga kaubayan, ang itsura ng kabundukan na nakapalibot dito sa Olongapo. Pag nagmula ka po doon sa dulo na yan, nagmula ka po doon, mga kaubayan, at may daan po yan sa ibabaw niyan, mga kaubayan. Kasi dati minumotor na po namin yan eh, sa ibabaw ng bundok na yan. Pag nagmula ka po sa dulo doon, doon sa may sementeryo, paakyat po na ganyan yan hanggang doon, ay makakarating ka na po ng Zambales niyan. Maaaring San Felipe, Zambales, Cabangan, Zambales, yan. Pero una mo pong babagsakan dyan ay San Marcelino, Zambales, mga kaubayan, yung dulo po nito. Yung dulo po niyan ay dudugtong po ng San Marcelino, Zambales. Yung likod po niyan, mga kaubayan, at dadaan ka po sa tinatawag na Susong Dalaga. Yan po ang kabuuan ng kabundukan na nakapalibot sa Olongapo, mga kaubayan. Pakishare naman po ang videos na ito at marami pong salamat.